Ay, arte ka talaga. Kaya pala, gusto mo magluto, ikaw pala ano.
Hindi, titignan ko lang to kung may butas o wala.
Ay, arte ka talaga.
Aray ko. Kailangan na pala palitan ng baso natin kasi butas. Titignan ko lang.
Butas, butas na kalalaki nga ginilaw, mapa.
Nahuli. So yun nga mga par, luto ng ating pagkain. Ating ulam, yan o, pinakbet. Pampakapit sa bata to eh. Yan. Dahil wala si misis, dahil nag-ano nga ako, sabi ko kung magluluto. Meron pala akong nakatagong isang baso. Naka ano? Tiya. Puro ka ah. <laughs> Doon ka tari, doon na ako, doon na ako. Check mo mga ano. Kasi ko pala.
Ay, yun ang masala.
Ilan ko pala. Ako tagaluto.
Artista kami dati.
Open, open. Ops. Yan, sige. Sumar ka. So mo lagay mga kahit magluto, tagtagay ka na. Una.
Isa mo lang.
Una ka.
Okay, ang
Bye. Duli ka pala ito. Okay.
Iso mo lang gaya nga, agluto si kagluto, tat magtagay ka. Talaga agad.
Di, titignan ko lang itong may butas, wala. O, kailangan natin palit.
Arte ka nga talaga.
Karib Jacob.
Tagay. Jacob.
Pwede ka actor.
Jacob, artista kami nga raw.
Sige. Di tayo. Tayo na, sige.
Kaya pala, gusto mo magluto, ikaw pala ano.
Hindi, titignan ko lang to kung may butas o wala.
Ay, arte ka talaga.
Aray ko. Kailangan na pala palitan ng baso natin kasi butas. Titignan ko lang.
Butas-butas ka dyan, ay. Kala
Mas kalalaki mo. Mas kalalaki nga hindi mo.
Mas kalalaki nga ginilaw, mapo.
Nahuli. Kaboy.
Iyo. Naka di artista niya na ko.
Ito ng aking pinakbet. Ayan o. Napakasarap nito mga pare. Ito kainin nyo, pampakapit sa bata to. Pinakbet to mga pare, no? Pampakapit. Magmahal kayo ng Ilocano para ang bata ay kumapit. Ayan o.